Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating Abu Sayyaf Group member na may kasong kidnapping arestado sa Zamboanga. Limang sasakyan tinupok ng apoy sa Quezon City. Unang batch ng Philippine Humanitarian Contingent dumating na sa Myanmar para sa Earthquake Search and Rescue Mission.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ng mga otoridad matapos ang 15 taong pagtatago ang isang dating miyembro ng Abu Sayyaf Group o ASG na may kasong kidnapping at serious illegal detention sa Zamboanga City nitong Lunes. Kinilala ang suspect na si Abu Raba, 52, na nahuli ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Basulta sa Barangay Dita. May nakabinbing arrest warrant laban sa kanya mula sa isang korte sa Isabela City, Basilan mula pa noong Hulyo 2009. Ayon kay CIDG Chief Major General Nicolas Torre III, si Raba ay dating tauhan ng ASG leader Isnilon Hapilon at sangkot sa Golden Harvest kidnapping sa Basilan noong 2001, pati na rin sa mga extortion, pag-atake at pananambang sa militar. Sa pagkakaaresto ni Raba, isang hakbang tayo palapit sa hustisya para sa mga biktima, ani Torre. Nasa limang sasakyan ang tinupok ng apoy sa 13th Street, Barangay Damayang Lagi sa Quezon City, pasado alauna nitong Martes ng hapon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection o BFP-NCR, kinumpuni ng isang lalaki ang isang van nang bigla na lang itong lumiyab na agad kumalat sa mga katabi nitong sasakyan. Kabilang sa mga natupok ng apoy ang tatlong motorsiklo at isang tricycle na nakaparada lamang katabi ang nasabing van. Napaulat din na bahagyang nagtamo ng sugat ang lalaki habang patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa pangyayari. Dumating na sa Myanmar ang unang batch ng Philippine Interagency Humanitarian Contingent o PIAHC para tumulong sa medical at search and rescue mission para sa mga naapektuhan ng 7.7 magnitude na lindol sa lugar. Ito ang pagkukumpirma ng Office of Civil Defense o OCD nitong Martes ng hapon na nakalapag na ang dalawang C-130 planes, lulan ang 91 miyembro ng contingent na binubuo ng iba't ibang kawani ng pamahalaan. Ayon sa OCD, pagpapakita ito ng pagtutulungan o camaraderie ng Pilipinas sa Myanmar bilang kapwa miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Dagdag pa ng OCD na asahang makakalipad ang ikalawang batch ng PIAHC ngayong Miyerkules, April 2, sakay din ng isa pang C-130 plane. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.